Yo mga katropa, ako nga pala si Kuya Vince Byaheroes, isang simpleng rider na may malaking pangarap, ang maikot ang buong Pilipinas. Hindi ko pa alam kung paano, pero isang ride, isang adventure lang ang kailangan para marating doon. Kaya tara, sabayan niyo ako sa bawat liko, bawat kalsada at bawat kwentong gamit ang iba't ibang motor na magdadala sa atin sa mga bagong destinasyon. At syempre, bago tayo magsimula, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo naman kalimutang mag-like, share at subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para ma-update ko kayo sa mga darating ko pang mga video. So tara, simulan na natin! Siguro iniisip niyo, sino nga ba ako? Sa totoo lang, kahit ako, minsan hindi ko rin alam eh. Ang mundo'y napakalawak, ang bawat kalsada may kwento, sa bawat biyahe may leksyon. Bakit ko nga ba binibidyuhan ang mga lugar na napupuntahan ko? Simple lang. Una, gusto ko ipakita ang tunay na ganda ng Pilipinas. Hindi lang ang mga sikat na tourist spot, kundi pati ang mga lugar na hindi naririnig sa balita, hindi trending sa social media, pero puno ng buhay at kwento. Pangalawa, gusto kong maipon ang bawat alaala para sa mga panahong kailangan ko ng paalala kung gaano kaganda ang buhay. Babalikan ko lang ang mga videos na to, isang ngiti, isang paglalakbay, isang memorya na hindi kailan mabubura. At pangatlo, gusto kong i-immortalize yung sarili ko. Hindi para sumikat, hindi para sa views. Kung hindi para sabihin sa sarili ko at sa mga susunod na makakita na, oo, napuntahan ko yan, naranasan ko yan, nabuhay ako ng buo sa mga lugar na yan. Alam ko hindi tayo habang buhay na malakas. Darating ang araw, titigil din ang motor na to, titigil din ang katawan ko. Pero bago mangyari yon, gusto kong sulitin ang bawat kilometro, bawat liko, bawat lugar, bawat tao, bawat kwento. Sa mundo ng mabilisang content at instant gratification, gusto kong ipaalala na ang tunay na saya minsan nasa mabagal na biyahe, nasa mga oras na hindi mo minamadali. Kaya habang kaya pa, habang may gasolina pa ang puso ko, hindi ako titigil kasi ang bawat biyahe ay kwento ng buhay ko.